So what's up mga ka-brothers? So ngayon mga ka-brothers ay naghanda ako para sa inihaw nating baboy. So meron tayong maliit na baboy, no? So ating ihawin dito mga ka-brothers. So ayan, aking pinaghanda itong apoy na ito. So nilagyan ko ng bakal para sa pagpatungan ko ng yung inihaw nating baboy mga brothers. So ayan, kasi yung ihawan na paglagyan ng karne ay nasira na mga brothers, kaya yung ginawa ko, bakal na lang yung patungan natin sa karne.
Naman ni nana pag-umag bari
So ayan.
gihatag.
So ito na, tapos na tong marinate mga brothers. Kaya ilagay na lang natin to mga brothers. Ayan. So masarap to mga brothers, no? Kasi paborito namin yung karning baboy mga brothers. Ayan. So, buti na lang pumunta dito yung bayaw ko, kaya nagdala sila ng karning baboy. Kaya ito ay ating inihaw na to. So ayan. So marinated to mga ka-brothers. So ayan, ating so ayan, napakaamoy. Maamoy na mga brothers. So kunin natin to kasi naluto na mga brothers. So mag-refill tayo mga brothers. Lagay natin to para maubos na mga brothers. Ayan.
So ayan, napakasarap mga ka-brothers. Paborito ko to talaga mga ka-brothers, yung inihaw na karning baboy mga ka-brothers. So yan. Ganito kami sa aming probinsya mga ka-brothers, no? Minsan. So yan, yung bayaw ko ay nagluluto siya ng bihon. Pansit to mga ka-brothers. So yan, oh. Napakasarap. So yan, oh. So ayan mga brothers, hanggang dito na.